I'm Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po'y magnonobena sa ina ng laging saklolo. Magsitayo po tayong lahat. Itong saktal binis, kami ay ingi sa Diyos sa matapit. Mawah, me, me, Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, bilang mga anak ng ating banal na ina, ay nigtipon-tipon tayo sa harap ng kanyang mapaghimalang larawan upang parangalan siya tumingin ang lahat ng ating kailangan. Dahil sa tayo ay di karapat dapat na mga anak, humingi muna tayo sa Diyos ng awa at patawad. Mabaging Ama, sinugo mo sa lupa ang iyong banal na anak. Upang tubusin at iligtas kami sa pamamagitan ng Kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay at upang bigyan kami ng bagong buhay. Sa pamamagitan nito, ginawa mo kaming iyong mga anak upang magmahalan kami tulad ng pagmamahal ni Kristo sa amin. Anong limit naming malimutan ang dakila naming karangalang ito? Nagkasala kami sa aming mga kapatid. Nagkasala kami sa iyo. Mabaging Ama, patawarin mo kami. Tapat naming pinagsisisiya ng aming mga kasalanan. Kabagan mo kami, maawaing Ama. Lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat mong mga anak. Sanabena, magsilod ang lahat. Mahal na ina ng laging saklolo, buhat sa krus, ibinigay e ka sa amin ni Jesus upang maging ina namin. Ikaw ang pinakamabait, pinakamasintahin sa lahat ng mga ina. Buong gili mong tunghayaan kaming iyong mga anak na ngayon ay umihingi ng iyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan, lalong-lalo na ang biyayang ito. Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak, sa tulong ng iyong pananalig at pagtitiwala sa makaamang pagmamahal ng Diyos. Tinanggap mo ang kanyang maywagang kalooban. Mayroon din kami mga krus at mga tiisin sa buhay. Kung minsan ang mga ito'y parang hindi na namin kayang pasanin. Pinakamamahal na ina, Bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Paunawa mo na walang katapusan ang pagmamahal ng Diyos sa amin. At tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa paraang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasa ng krus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong maunawaan namin na sino mang nakikibahagi sa krus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi rin sa kanyang muling pagkabuhay. Pinakamamahal na ina, habang kami nababahala sa sarili naming mga suliranin, huwag sana naming malimutan ang mga pangangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila. Tulungan mong maging ganito rin ang aming mga pagmamahal sa kanila. Samantalang idinadalangin namin ang aming mga adhikain at mga adhikain ng lahat ng naririto ngayon, Mataimpim sa loob na hiniling namin sa iyo, aming ina, na mo kaming makapagdulot ng aliwat ginhawa sa mga may sakit at sa mga malapit ng sumakabilang buhay. Makapagbigay ng pag-asa sa mga dukhat walang hanap buhay. Magpahilom ng sugat na mga pusong wasak. Makiisa sa pagkilos ng mga inaapi at turuan ng katarungan ng mga sa kanilay ng aapi. At ibalik sa Diyos ang lahat ng na mga nagkasala sa kanya. Pinakamamahal na Ina, tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin sa aming Ama sa langit at sa isa't isa. Buong tiwala naming isinasalalay ang aming sarili sa iyong pagkalinga at lubos na umaasa sa iyong mapagmalasakit na panalangin. Amen. Panalangin para sa tahanan ina ng laging saklolo, pinili ka naming reyna ng aming tahanan, piniling naming pagpalain mo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal. Mahigpit na wang bikisin ang sakramento ng kasal, ang mga mag-asawa upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Hinihiling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang. nawa nila ang mga anak na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila. Naway lagi silang maging waran ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay kristyano. Tulungan mong palakihin at arugain ang kanilang mga anak na may pagmamahal at takot sa Diyos. Pagpalain mo ang mga bata upang kanilang mahalin, igalang at sundin ang kanilang ama at ina sa iyong magiliw na pagpapala tangi naming ipinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Bigyan mo kaming lahat ng pagpapahalaga sa aming pananagutan nang matupat namin ang aming tungkulin na gawing pugat ng kapayapaan ng aming tahanan tulad ng iyong tahanan sa Nazareth. Ikaw ang aming waran. Tulungan mo kami upang sa araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at kapwa. Nang sagayoy, maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa buong sangkatauhan. Amen. Mga kailingan sa ating ina ng laging saklolo. Santa Maria. Ipanalangin mo kami. Santang Birhe na pinaglihing walang kasalanan. Ipanalangin mo kami. Aming ina ng laging saklolo. Ipanalangin mo kami. Kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo. Masintayin ina, ipanalangin mo kami. Upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging mga magigiting na saksi sa pagmamahal ni Kristo sa tao, upang katulad mo unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon, upang maging mapagpaumanhin at mapagkumbaba kami katulad ng iyong anak na si Jesus, upang matakot kaming lubos ang masira ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin, dahil sa ayaw naming pagsisihang kasalanan. Yana, na kami. Upang lagi naming sikaping mata mo ang awat-patawad ng Diyos sa sakramento ng pagkukumpisal. Yana, upang na maunawaan namin na tinuturuan kami ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayari sa araw-araw na pamumuhay. Yana, upang na kami. manalangin kami araw-araw ng may pagmamahal at pagtitiwala lalo na sa mga sandali ng tukso. Upang maunawaan namin ang halaga ng sama-samang pagsamba sa Diyos sa Eukaristiya. Upang patuloy na mag-alab ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan ng malimit na pagtanggap ng banal na komunyon. Masintayin na Upang kami. igalang namin ang aming katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo. Masintayin na Upang kami. magsikap kaming maging tunay na mga Kristiyano sa pamamagitan ng mapagmahal na pagmamalasakit sa iba. Asintayin na ipanalangin Upang ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain. Asintayin Upang buong puso naming patawarin ang mga nakagawa sa amin ang masama, ng masama. Asintayin Upang maunawaan namin ang kasamaan ng paghahangad sa sariling kapakanan na makakapinsala sa iba, upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito alinsunod sa katarungan, upang gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa ikabubuti ng iba, upang tanggapin namin ang aming pananagutan sa lipunan, ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod. Masintayin ay panalangin mo kami. Upang patnubayan at patatagin ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa, ng mga obispo at ang mga pari. Asintayin ay panalangin upang mo kami. Upang pakalooban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan na tumugon sa tawag ng Panginoon sa pagpapari at buhay relihiyoso. Masintayin ay panalangin mo kami. Upang pangalagaan ay ngata namin ang kalikasang kaloob ng Diyos. Uh, o, paling... Pang-ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanalan ng buhay mula sa sinapupunan. Hanggang sa kamatayan. Mas cintahin iinahin panalangin. O namin ang pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan. Mas cintahin iinahin panalangin kami, upang magkaroon ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa ating mundo. Mas cintahin iinahin panalangin kami, upang matulungan namin kilalanin at mahalin si Kristo ng mga hindi pa nakakikilala sa kanya. Mas cintahin panalangin mo O upang maunawaan namin na sa gitna ng aming mga tagumpay nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos. Upang sa kamatayan maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama sa langit. Upang pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay, kami aliwin ng aming pag-asa sa Panginoong muling nabuhay masintainin ay panalangin upang idalangin namin ang na mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak masintainin ay panalangin na nating idalangin ngayon ang ating mga sariling mga hangarin Santa Maria, ipanalangin mo kami, panalangin mo ang bayan ng Diyos, para nasa nawa ng lahat ang iyong walang hanggang saklolo. Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin na laging handang dumamay sa amin. Loobin mo nawa na dumulog kami sa Kanya sa lahat ng aming pangangailangan. Amen. Pagtatalaga sa sarili sa ating ina ng laging saklolo, unang Merkules ng buwan ng Nobyembre. Alin sinisang Birheng Maria, Ina ng Diyos at Ina ng Santa Iglesia, Ikaw ay amin ding Ina na laging handang sumaklolo sa amin, Taglay ang mga pusong lipos ng pag-ibig sa iyo, Itinatalaga namin ang aming sarili sa iyong kalinis sinisang puso, Upang kami ay maging tapat mong mga anak. Ihingi mo kami ng tunay na pagsisisi sa aming mga kasalanan, at katapatan sa aming mga ipinangako ng kami ay binyagan. Itinatalaga namin sa iyo ang aming puso at kaluluwa upang lagi naming sundin ang kalooban ng aming Ama sa langit. Itinatalaga namin sa iyo ang aming buhay upang lalo naming mahalin ang Diyos at mabuhay kami hindi para sa aming sarili kundi para kay Kristong iyong anak at upang siya ay aming makita at paglingkuran sa aming kapwa. Sa abang pagtatalaga na ito, pinakamamahal na ina ng laging saklolo. Ipinangangako namin ang aming buhay ay tutulad namin sa iyo. Ikaw na pinakaganap na kristyano upang matapos naming maitalaga sa iyo ang aming sarili. Sa buhay at kamatayan ay makapiling kami ng iyong anak Magpakailanman, amen. Magsitayo po ang lahat. 过。 Sa salamat kay Heso Kristo na nasa banal na Eukaristiya. Magsilhod po ang lahat. Panginoong Heso Kristo na nasa banal na Eukaristiya, sinasamba ka namin. Ikinalugod ng Ama na ang bunyang pagkadyos ay sumaiyo. At sa pamamagitan mo nilob niyang pagkasunduin sa kanya ang lahat ng bagay. Lobin mo na kami ay lubos na magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng Ama. Lobin mo ang pagsisihan naming lubos sa aming mga kasalanan at panibaguhin ang aming buhay. Sa pamamagitan mo, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilikha niya ang lahat ng kahangahangang mga bagay para sa amin. Naway gamitin namin ang mga ito sa kabutihan at naway papagningasin ng mga ito ang aming pagmamahal sa Kanya. Higit sa lahat, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagsusugo niya sa iyo bilang siyang pinakadakilang tanda ng kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng sangkinapal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay mo ng iyong ina upang maging ina namin ng laging saklolo. Hari na wang ang di mabilang na biyayang tinanggap namin sa panalangin niya, lalo na sa pamamagitan ng pagnonobena sa kanya, ay makapukaw sa aming damdamin upang maragdaga ng aming pagtitiwala sa mapagkalingang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong ina. Lobin mo nawa na lagi kaming sumunod sa banal na kalooban ng Diyos at mahalin siya ng walang hanggan. Ang karangalan, kalwalhatian at pasasalamat ay mapasa ka, banal-banalang tatlong persona. Ama, anak at Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga may sakit. Panginoong Heso Kristo, pinasan mo ang aming mga tiisin at dinala mo ang aming mga dalamhati upang iyong ipakilalang halaga ng pagtitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong. Magilo mong dinggin ang aming mga panalangin para sa mga minamahal naming mga may sakit. Pagkaloob mo sa kanila na labis na nahihirapan dahil sa dinarana sila mga sakit at karamdaman, ang iyong mapaghilom na lakas at kalinga, ibalik mo sa kanilang kalusugan ng katawan at kaluluwa upang sila'y muling makapaglingkod sa iyo at sa kapwa. Amen. Nagsitayo po tayo. Ang anakat ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po.